Si Bushra, isang 72 anyos na retiradong nurse, ay kilala sa kanyang dedikasyon sa pag-aalaga ng mga pasyente noong kabataan niya. Ngunit sa kabila ng kanyang kaalaman sa kalusugan, napansin niya na madalas siyang pagod at bumabangon sa gabi na may pakiramdam ng kaba at hindi maipaliwanag na discomfort. Ang kanyang umaga ay madalas na nagsisimula sa pagkahilo at brain fog na inakala niyang bahagi lamang ng pagtanda. Isang gabi, habang nanonood ng isang health program sa telebisyon, natuklasan niya ang tungkol sa 4 na gawi sa oras ng pagtulog na maaaring tahimik na nakakasira sa kanyang kalusugan. Pagkain ng hapunan ng huli, pag-inom ng sobrang tubig bago matulog, pagtulog sa mainit na silid, at pagtulog sa maling posisyon. Ang programang ito ay nagbigay sa kanya ng inspirasyon na baguhin ang kanyang gawi upang mapabuti ang kanyang kalusugan at maiwasan ang mga panganib tulad ng atake sa puso at stroke. Nagpasya si Bushra na simulan ang kanyang pagbabago sa pamamagitan ng pagtigil sa pagkain ng hapunan ng huli. Sa loob ng maraming taon, sanay siyang kumain ng mabigat na pagkain tulad ng kare-kare o fried chicken malapit sa oras ng pagtulog. Ngunit natutunan niya na ang pagkain ng hapunan 3 hanggang 4 na oras bago matulog ay nagbibigay daan sa kanyang katawan na matunaw ng maayos ang pagkain. Sinimulan niya ang pagkain ng hapunan ng 6 ng gabi at kung nagugutom siya bago matulog, pumipili siya ng magaan na merienda tulad ng isang maliit na piraso ng prutas o isang dakot ng mani. Pagkatapos ng 2 linggo, napansin niya na nawala ang kanyang heartburn at ang kanyang pagtulog ay naging mas malalim. Ang kanyang umaga ay nagsimula ng may mas maraming enerhiya at hindi na siya nagigising na may pakiramdam ng discomfort. Ang pagbabago sa kanyang hydration habits ay isa pang hamon. Si Bushra ay sanay na uminom ng isang malaking baso ng tubig bago matulog, iniisip na ito ay mabuti para sa kanyang kalusugan. Ngunit natutunan niya na ang sobrang pag-inom ng likido sa gabi ay nagdudulot ng madalas na pag-ihi na nagdudulot ng panganib ng pagkahulog kapag nagigising siya sa kalagitnaan ng gabi. Sinimulan niyang bawasan ang kanyang pag-inom ng tubig pagkatapos ng IMR ng gabi at umiinom lamang ng maliliit na sips kung nauuhaw siya. Napansin niya rin na ang kanyang madalas na pag-ihi sa gabi ay nabawasan at ang kanyang pagtulog ay hindi na naaabala. Ang pagbabagong ito ay nakatulong din sa kanya na maiwasan ang pagkahilo kapag bumabangon na dating nagpapakaba sa kanya. Ang temperatura ng kanyang silid-tulugan ay isang bagay na hindi kailanman naisip ni Bushra. Gustong-gusto niya ang mainit at maaliwalas na silid na may makapal na kumot at mataas na thermostat. Ngunit natutunan niya na ang pagtulog sa isang mainit na silid ay nagdudulot ng strain sa kanyang puso at nagpapababa ng kalidad ng kanyang pagtulog. Sinimulan niyang babaan ang temperatura ng kanyang silid ng paunti-unti mula 24 degrees Celsius hanggang 18 degrees Celsius sa loob ng ilang gabi.
Pinalitan niya rin ang kanyang makapal na kumot ng magaan na cotton bedding. Pagkatapos ng isang buwan, napansin niya na mas mahimbing ang kanyang pagtulog at hindi na siya nagigising na pawisan o hindi komportable. Ang kanyang umaga ay naging mas produktibo at ang kanyang pakiramdam ng pagod ay nabawasan. Ang pinakamahirap na pagbabago para kay Bushra ay ang kanyang posisyon sa pagtulog. Sa loob ng maraming taon, natutulog siya ng nakatihaya, iniisip na ito ang pinakakomportableng posisyon. Ngunit natutunan niya na ang pagtulog ng nakatihaya ay nagdudulot ng panganib ng sleep apnea at acid reflux, lalo na sa kanyang edad. Sinimulan niyang matulog sa kanyang kaliwang tagiliran gamit ang isang body pillow upang manatili sa posisyong ito. Sa una, hindi siya sanay, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, napansin niya na mas madali ang kanyang paghinga sa gabi at nawala ang kanyang madalas na paggising dahil sa heartburn. Ang kanyang sirkulasyon ay bumuti rin at ang kanyang pakiramdam ng pagod sa umaga ay nawala. Pagkatapos ng 3 buwan, si Bushra ay parang ibang tao. Ang kanyang enerhiya ay bumalik, ang kanyang isip ay naging mas malinaw at ang kanyang kumpiyansa sa kanyang kalusugan ay tumaas. Ibinahagi niya ang kanyang natutunan sa kanyang mga kapitbahay na nagtaka sa kanyang bagong sigla. Ang kwento ni Bushra ay nagpapatunay na ang maliliit na pagbabago sa gawi sa oras ng pagtulog ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalusugan kahit na sa edad na 70. Si Ahmad, isang 75 anyos na dakanandar, ay laging abala sa kanyang maliit na tindahan sa palengke. Sa kabila ng kanyang aktibong pamumuhay, napansin niya na ang kanyang enerhiya ay unti-unting nauubos at madalas siyang nagigising sa gabi upang umihi na halos nagdulot na ng mga aksidente. Isang gabi, habang nagpapahinga, ang kanyang anak na si Sarah, isang espesyalista sa pagtulog, ay nag-alala sa kanyang kalagayan. "Tatay, ang iyong mga gawi bago matulog ay maaaring naglalagay sa iyo sa panganib," sabi ni Sarah. Ipinakilala niya ang 4 na gawi na natutunan din ni Bushra. Pagkain ng hapunan ng huli, pag-inom ng sobrang tubig bago matulog, pagtulog sa mainit na silid, at pagtulog sa maling posisyon. Bagamat nag-aalinlangan si Ahmad, dahil sa kanyang tiwala sa kanyang anak, nagpasya siyang baguhin ang kanyang gawi upang maprotektahan ang kanyang kalusugan at maiwasan ang mga panganib tulad ng pagkahulog o atake sa puso. Sinimulan ni Ahmad ang kanyang pagbabago sa pagkain ng hapunan. Sa loob ng maraming taon, sanay siyang kumain ng mabigat na hapunan tulad ng adobo o menudo malapit sa oras ng pagtulog, iniisip na ito ay makakatulong sa kanyang pagtulog.
Ngunit natutunan niya mula kay Sarah na ang pagkain ng hapunan 3 hanggang 4 na oras bago matulog ay nagbibigay daan sa kanyang katawan na matunaw ng maayos ang pagkain. Sinimulan niyang kainin ang kanyang hapunan ng 6 ng gabi at kung nagugutom siya, pumipili siya ng magaan na merienda tulad ng isang maliit na mangkok ng lugaw o isang piraso ng saging. Pagkatapos ng 2 linggo, napansin ni Ahmad na nawala ang kanyang acid reflux at ang kanyang pagtulog ay naging mas mahimbing. Hindi na siya nagigising na may pananakit sa dibdib at ang kanyang umaga ay naging mas produktibo. Ang pagbabago sa kanyang hydration habits ay isang mas malaking hamon. Si Ahmad ay sanay na uminom ng isang malaking baso ng tubig o juice bago matulog, iniisip na ito ay mabuti para sa kanyang katawan. Ngunit ipinaliwanag ni Sarah na ang sobrang pag-inom ng likido sa gabi ay nagdudulot ng madalas na pag-ihi na nagdaragdag ng panganib ng pagkahulog. Sinimulan ni Ahmad ang pagbabawas ng kanyang pag-inom ng likido pagkatapos ng 6 ng gabi at umiinom lamang ng maliliit na sips kung nauuhaw siya. Napansin niya na ang kanyang madalas na pagbangon sa gabi ay nabawasan at ang kanyang pagtulog ay hindi na naaabala. Ang pagbabagong ito ay nakatulong din sa kanya na maiwasan ang pagkahilo kapag bumabangon na dating nagpapakaba sa kanya dahil halos siya nadulas sa banyo noong isang gabi. Ang temperatura ng silid-tulugan ay isang bagay na hindi kailanman naisip ni Ahmad. Gustong-gusto niya ang mainit na silid na may makapal na kumot at saradong bintana. Ngunit natutunan niya na ang pagtulog sa mainit na silid ay nagdudulot ng strain sa kanyang puso at nagpapababa ng kalidad ng kanyang pagtulog. Sinimulan niyang babaan ang temperatura ng kanyang silid sa 18 degrees at binuksan ang isang bintana para sa sirkulasyon ng hangin. Pinalitan niya rin ang kanyang makapal na kumot ng magaan na cotton bedding. Pagkatapos ng isang buwan, napansin niya na mas mahimbing ang kanyang pagtulog at hindi na siya nagigising na pawisan. Ang kanyang presyon ng dugo na dating mataas sa umaga ay naging mas stable din. Ang posisyon sa pagtulog ay ang pinakamahirap na baguhin para kay Ahmad. Natutulog siya ng nakatihaya sa loob ng maraming taon. Iniisip na ito ang pinakakomportable. Ngunit natutunan niya na ang posisyong ito ay nagdudulot ng panganib ng sleep apnea at nagdaragdag ng strain sa kanyang puso. Sinimulan niyang matulog sa kanyang kaliwang tagiliran gamit ang isang body pillow upang manatili sa posisyong ito. Sa una, hindi siya sanay, ngunit pagkatapos ng ilang linggo, napansin niya na mas madali ang kanyang paghinga sa gabi at nawala ang kanyang madalas na paggising dahil sa heartburn. Ang kanyang sirkulasyon ay bumuti at ang kanyang pakiramdam ng pagod sa umaga ay nawala. Pagkatapos ng 3 buwan, si Ahmad ay parang ibang tao. Ang kanyang enerhiya ay bumalik at mas matagal na siyang nakakatrabaho sa kanyang tindahan nang walang sakit o pagod.
Nagpasalamat siya kay Sarah at ibinahagi ang kanyang natutunan sa kanyang mga kaibigan sa palengke. Ang kwento ni Ahmad ay nagpapatunay na kahit sa edad na 75, ang maliliit na pagbabago sa gawi sa pagtulog ay maaaring magdulot ng malaking benepisyo sa kalusugan. Si Farhana, isang 50 anyos na may bahay, ay laging abala sa pag-aalaga sa kanyang pamilya. Sa kabila ng kanyang dedikasyon, napansin niya na madalas siyang nagigising sa gabi na may kaba sa dibdib at mabilis na pintig ng puso na nagpapababa ng kanyang kumpiyansa. Isang araw, inimbitahan siya ng kanyang kaibigan na dumalo sa isang health seminar sa kanilang komunidad. Doon, natutunan niya ang tungkol sa 4 na gawi sa pagtulog na maaaring nakakasira sa kanyang kalusugan: pagkain ng hapunan ng huli, pag-inom ng sobrang tubig bago matulog, pagtulog sa mainit na silid, at pagtulog sa maling posisyon, na siyang parehong mga gawi na binago ni Bushra at Ahmad. Ang seminar facilitator, isang doktor, ay ipinaliwanag na ang mga gawaing ito ay maaaring magdulot ng atake sa puso, stroke, at pagbaba ng kalidad ng pagtulog. Nagpasya si Farhana na simulan ang kanyang pagbabago sa pagkain ng hapunan. Sa loob ng maraming taon, sanay siyang kumain ng mabigat na pagkain tulad ng sinigang o lechon malapit sa oras ng pagtulog, iniisip na ito ay makakatulong sa kanyang pagtulog. Ngunit natutunan niya na ang pagkain ng hapunan 3 hanggang 4 na oras bago matulog ay nagbibigay daan sa kanyang katawan na matunaw ng maayos ang pagkain. Sinimulan niyang kainin ang kanyang hapunan ng IMR ng gabi at pumipili ng magaan na merienda tulad ng isang maliit na mangkok ng salad o isang piraso ng prutas kung nagugutom siya. Pagkatapos ng 2 linggo, napansin ni Farhana na nawala ang kanyang heartburn at ang kanyang pagtulog ay naging mas malalim. Hindi na siya nagigising na may pananakit sa dibdib at ang kanyang umaga ay naging mas masigla. Ang pagbabago sa kanyang hydration habits ay mahirap sa una. Si Farhana ay sanay na uminom ng isang malaking baso ng tubig o tsaa bago matulog, iniisip na ito ay mabuti para sa kanyang kalusugan. Ngunit natutunan niya na ang sobrang pag-inom ng likido sa gabi ay nagdudulot ng madalas na pag-ihi na nagdaragdag ng panganib ng pagkahulog. Sinimulan niyang bawasan ang kanyang pag-inom pagkatapos ng X hour ng gabi at umiinom lamang ng maliliit na sips kung nauuhaw. Napansin niya na ang kanyang madalas na pagbangon sa gabi ay nabawasan at ang kanyang pagtulog ay hindi na naaabala. Ang pagbabagong ito ay nakatulong din sa kanya na maiwasan ang pagkahilo kapag bumabangon.
Ang temperatura ng kanyang silid-tulugan ay isang bagay na hindi kailanman naisip ni Farhana. Gustong-gusto niya ang mainit na silid na may makapal na kumot. Ngunit natutunan niya na ang pagtulog sa mainit na silid ay nagdudulot ng strain sa kanyang puso. Sinimulan niyang babaan ang temperatura ng kanyang silid sa 18 at gumamit ng magaan na cotton bedding. Pagkatapos ng isang buwan, napansin niya na mas mahimbing ang kanyang pagtulog at hindi na siya nagigising na pawisan. Ang kanyang pintig ng puso sa umaga ay naging mas regular. Ang posisyon sa pagtulog ay ang pinakamahirap na baguhin. Natutulog siya ng nakatihaya, ngunit natutunan niya na ang posisyong ito ay nagdudulot ng panganib ng sleep apnea. Sinimulan niyang matulog sa kanyang kaliwang tagiliran gamit ang isang body pillow. Pagkatapos ng ilang linggo, napansin niya na mas madali ang kanyang paghinga at nawala ang kanyang kaba sa dibdib. Pagkatapos ng 3 buwan, si Farhana ay parang ibang tao. Ang kanyang kalusugan at kumpiyansa ay bumuti at ibinahagi niya ang kanyang natutunan sa kanyang mga kapatid, sina Riyad at Shamim, isang mag-asawang nasa edad 73 at 70, ay kilala sa kanilang komunidad bilang masigla at mapagmahal na mag-asawa. Sa kabila ng kanilang edad, gusto nilang manatiling aktibo upang makasama ang kanilang mga apo at ipagpatuloy ang kanilang paboritong libangan, ang paglalakad sa umaga at pag-aalaga sa kanilang maliit na hardin. Ngunit napansin nila na ang kanilang enerhiya ay unti-unting bumababa at madalas silang nagigising sa gabi na may pananakit ng katawan o baradong paghinga. Isang gabi, habang nanonood sila ng isang health program sa telebisyon, nalaman nila ang tungkol sa 4 na gawi sa pagtulog na maaaring nakakasira sa kanilang kalusugan. Pagkain ng hapunan ng huli, pag-inom ng sobrang tubig bago matulog, pagtulog sa mainit na silid, at pagtulog sa maling posisyon na siyang parehong mga gawi na binago nina Bushra, Ahmad at Farhana. Ang programang ito ay nagbigay inspirasyon sa kanila na sama-samang baguhin ang kanilang mga gawi upang mapabuti ang kanilang kalusugan at maiwasan ang mga panganib tulad ng atake sa puso at stroke. Nagpasya sina Riyad at Shamim na simulan ang kanilang pagbabago ng magkasama na ginagawang mas madali ang proseso dahil sa kanilang pagsuportahan sa isa't isa. Sinimulan nila sa pagkain ng hapunan. Sa loob ng maraming taon, sanay silang kumain ng mabigat na hapunan tulad ng kare-kare o crispy pata malapit sa oras ng pagtulog. Ngunit natutunan nila na ang pagkain ng hapunan 3 hanggang 4 na oras bago matulog ay nagbibigay daan sa kanilang katawan na matunaw ng maayos ang pagkain. Sinimulan nilang kainin ang kanilang hapunan ng imaw ng gabi at kung nagugutom sila, pumipili sila ng magaan na merienda tulad ng isang maliit na mangkok ng prutas o isang piraso ng tinapay. Pagkatapos ng 2 linggo, napansin ni Riyad na nawala ang kanyang heartburn at si Shamim ay natuwa sa pagkawala ng kanyang paminsan-minsang pananakit sa dibdib.
Ang kanilang pagtulog ay naging mas mahimbing at ang kanilang umaga ay naging mas masigla. Ang pagbabago sa hydration habits ay isang hamon para sa mag-asawa. Pareho silang sanay na uminom ng isang malaking baso ng tubig o tsaa bago matulog, iniisip na ito ay mabuti para sa kanilang kalusugan. Ngunit natutunan nila na ang sobrang pag-inom ng likido sa gabi ay nagdudulot ng madalas na pag-ihi na nagdaragdag ng panganib ng pagkahulog. Sinimulan nilang bawasan ang kanilang pag-inom pagkatapos ng aksyo ng gabi at umiinom lamang ng maliliit na sips kung nauuhaw. Napansin nila na ang kanilang madalas na pagbangon sa gabi ay nabawasan at ang kanilang pagtulog ay hindi na naaabala. Ang pagbabagong ito ay nakatulong din sa kanila na maiwasan ang pagkahilo kapag bumabangon, na lalong mahalaga para kay Riyad na minsan ay halos nadulas sa banyo. Ang temperatura ng silid-tulugan ay isang bagay na hindi kailanman naisip ng mag-asawa. Gustong-gusto nila ang mainit na silid na may makapal na kumot at saradong bintana. Ngunit natutunan nila na ang pagtulog sa mainit na silid ay nagdudulot ng strain sa kanilang puso at nagpapababa ng kalidad ng pagtulog. Sinimulan nilang babaan ang temperatura ng kanilang silid sa 18 degree Celsius at gumamit ng magaan na cotton bedding. Binuksan din nila ang isang bintana para sa sirkulasyon ng hangin. Pagkatapos ng isang buwan, napansin nila na mas mahimbing ang kanilang pagtulog at hindi na sila nagigising na pawisan. Ang kanilang presyon ng dugo ay naging mas stable at ang kanilang umaga ay naging mas produktibo. Ang posisyon sa pagtulog ay ang pinakamahirap na baguhin. Pareho silang natutulog ng nakatihaya, iniisip na ito ang pinakakomportable. Ngunit natutunan nila na ang posisyong ito ay nagdudulot ng panganib ng sleep apnea. Sinimulan nilang matulog sa kanilang kaliwang tagiliran gamit ang isang body pillow upang manatili sa posisyong ito. Pagkatapos ng ilang linggo, napansin ni Shamim na mas madali ang kanyang paghinga at nawala ang kanyang madalas na paggising dahil sa heartburn. Si Riyad naman ay natuwa sa pagkawala ng kanyang paminsan-minsang kaba sa dibdib. Pagkatapos ng 3 buwan, sina Riyad at Shamim ay parang mga bagong tao. Ang kanilang enerhiya ay bumalik, ang kanilang kalusugan ay bumuti, at ang kanilang pagsasama ay lalong naging matatag dahil sa kanilang pinagsamang pagsisikap. Ibinahagi nila ang kanilang natutunan sa kanilang mga anak at apo na nagtaka sa kanilang bagong sigla. Ang kwento ni Riyad at Shamim ay nagpapatunay na ang kalusugan ay isang pinagsamang paglalakbay at ang maliliit na gawi ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago.
Konklusyon: ang kapangyarihan ng maliliit na pagbabago sa pagtulog. Ang mga kwento nina Bushra, Ahmad, Farhana at sina Riyad at Shamim ay nagpapakita ng isang simpleng katotohanan. Ang kalusugan sa pagtanda ay hindi lamang tungkol sa malalaking pagbabago tulad ng dieta o ehersisyo, kundi pati na rin sa maliliit na gawi sa pagtulog na madalas nating binabalewala. Ang tamang oras ng pagkain ng hapunan, pagbabawas ng likido bago matulog, pagpapababa ng temperatura ng silid, at pagtulog sa tamang posisyon ay nagbigay daan sa kanila upang maibalik ang kanilang enerhiya, kumpiyansa, at kalidad ng buhay. Si Bushra ay natutong iwasan ang heartburn at nagkaroon ng mas malinaw na isip. Si Ahmad ay nakabawi ng lakas at iniiwasan ang mga panganib sa pagkahulog. Si Farhana ay nagkaroon ng bagong kumpiyansa, habang sina Riyad at Shamim ay lalong nagkatatag ang kanilang pagsasama sa kanilang pinagsamang pagsisikap. Ang apat na gawi sa pagtulog na ito, na madalas nating hindi napapansin, ay parang mga nakatagong susi sa kalusugan. Sa pamamagitan ng ilang minutong pagsasaayos bawat gabi, napabuti ng mga karakter ang kanilang sirkulasyon, kalusugan ng puso, at pangkalahatang kagalingan. Ang kanilang mga kwento ay nagpapaalala sa atin na ang kalusugan ay nasa ating mga kamay at ang maliliit na hakbang ay maaaring humantong sa malalaking resulta. Kung sina Bushra, Ahmad, Farhana at sina Riyad at Shamim ay nagawang baguhin ang kanilang buhay sa simpleng paraan, kaya rin natin. Ang hamon ay simple: simulan ang pagbabago ng mga gawi sa pagtulog ngayon at maranasan ang pagbabago sa sariling katawan. Ang kwentong ito ay nagtatapos sa isang inspirasyon. Hindi kailanman huli ang pagsisimula ng pag-aalaga sa sarili. Ang bawat maliit na gawi ay isang hakbang patungo sa mas malusog at mas masayang buhay.